Good morning, guys. Happy Wednesday. Today is Wednesday. September 24 na tayo and time check 8:10 ng umaga. Katatapos ko lang mag-almusal. Ako ngayon ay naglalaba. Yan ang aking mga labada. Konti lang naman yan. Mga kumuto ng medyo maaraw, walang ulan. Pero feeling ko syempre mamaya uulan yan. Si Kuya tulog pa kasi panghapon siya. Si Bunso ay pumasok na. So, back to school na. 2 days din silang walang pasok dahil masama ang panahon. May bagyo. Pero may nakapasok na raw na bagyo. Si Bagyong Opong. Kaya may mga lugar na walang pasok. Like Valenzuela, tsaka ibang Pangasinan. May mga probinsya tayong walang pasok. So, today is Wednesday. Bible study ako mamayang gabi. Dapat may rehearsal ng choir pero ako pinakancel ko kasi need nating mag-ayos-ayos muna <laughs> dito sa bahay. At ano lang naman yan, extra rehearsal ng mga soprano. So ngayon ako ay maglalaba and busy kami ngayon sa church kahapon. Marami kaming dinalaw, may mga sakit kaming dinalaw dito sa church. So sana gumaling na ang lahat, mabawasan na yung mga sakit. Ang hirap kasi, di ba? Ang bigat sa loob na nakikita mo na nahihirapan sila, yung family, nahihirapan din. Pero ganyan talagang buhay, hindi natin maiwasan yung pagkakasakit. Kaya pray tayo, no, make sure talagang spiritually ready tayo every day. So, yan ang aking ganap muna this morning. Balikan ko kayo. 11:30. Anong gusto niyong ulamin? Adobo? Adobo na lang kasi chicken, mag-chicken adobo tayo. Ay, ang puti ng likod <laughs> natin. Masyadong maliwanag sa labas. Hindi pa tapos ang aking labada. Mag-adobo na lang ako ngayon. Pagdating nila, kasi meron akong Bible study ng 6 p.m. mamaya. So, ang gagawin ko, magluluto na ako kasi darating sina kuya, si Bunso, mamaya. Nandun na ako sa baba. So, busy na ako niyan. Kaya, pagdating ko, or <laughs> pagdating nila, kailangan ready na yung pagkain nila kasi kawawa naman sila. Gugutom sila ng walang makakain. Kaya, konting ikot na lang ng mga damit, tapos na tayo. So, palambutin ko yung chicken. Medyo madilim kasi pati yung ilaw dito. Ayan. Ipalambutin ko yung chicken. Then, mag-aadobo na lang tayo. 1 o'clock na. 1:12. At eto, mainit.
So, nag-ready ako ng imbis na adobo na lang yung chicken natin. Hindi ko na napakita yung mga pahiwa-hiwa natin. Si Kuya nakaalis na. Padala siya ng school. Umaambon-ambon. So, yung mga damit, kung makikita nyo, may mga sinampay tayo dito sa loob. Pinasok ko kasi di tayo sure. Sayang ang ating paglalaba <laughs> kung mababasa lang. So, ito na yung ating chicken. Pinapalambot lang natin yan. At medyo nanamnamin, i-dry natin yung sabaw niya, yung pinaka-sauce. At ang aking labada ay tuloy pa rin. Last batch. So, dito na, pahanginan na lang <laughs> natin itong mga damit. Ayan, bababa, ayun, umaambon na, ulan-ulan na. Sige, babalikan ko kayo mamaya, guys. Hintayin ko lang aking niluluto. And then, nag-check ako ng aking account kay YT. Diba, ngayon lang ulit tayo nakapag-check, kaya back to <laughs> vlogging na talaga tayo. It's already 4:30. Umuulan sa labas. Tuloy-tuloy yung ulan. Hindi naman siya ganun kalakas, pero tuloy-tuloy. Kumukulog-kulog. Magsasaing ako kasi mag-ayos-ayos na ako. Attend tayo ng ang prayer meeting dito ay 6 o'clock. Pero aagahan natin ang punta doon. 1 hour before, magsaing muna ako. Para pagdating ni na bunso, <laughs> ano tayo, may kakainin sila. So, may ulam na naman. Di ba, nag-adobo ako kanina. Sarap. Siyempre, luto ko yun. Ang sarap ng luto ko. Ayan. So, lagay ko muna yung kanin doon. Then, magsaing tayo para ang aking mga bagets ay may kakainin mamaya. Ano bang lunch nyo kanina? Gusto, matutulog ako dapat, kaya lang hindi, ayaw kong dalawin ng antok. Masyado kong maraming iniisip. May mga nagme-message sa akin. May Saturday kasi manonood kami ng concert. So, problema namin yung sasakyan. Madami kasing kasama. So, sumama. Okay naman yun. At least, makakapanood sila ng concert ng isang grupo, sikat na grupo. Choir siya. So, ito ay exposure din ng aking choir. Kaya, in-invite ko sila. Kaya lang, yun nga lang, asan na ba yung aking nakalamig gas?
Yun nga lang, kinapos tayo sa, kinulang tayo sa, anong tawag dyan? Sasakyan, nagka-problema sa sasakyan. Kasi meron kasabay na activity. Kaya, salinan ko muna.
One eternity later.
Ay, ito, Ate Yoli. Ah, nasa labas. Kala namin wala pa eh.
Nasarapan yata kayo sa
<laughs>
Meron silang
May meeting.
Kararating pa lang din.
Du-du. Ay. Du-du. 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 Si Nanay V. Du-du-du-du. Si Ate. Nakakamiss yung ta. Ang cute na, ang cute. Sarap ng tuyo eh.
Meron na po.
Kakain tayo ng tuyo. Oh, sarap ng tuyo.
Wala na daw.
Tuyo. For real.
Malapit sa akin.
Malamang sa'yo yan ah.
Lumapit sa akin, kaya parang gusto ko tayo. Hindi, ito yung kay ano.
Mm.
Wala, sino pa ba hindi nakain ng kaya? Bigyan ko sa iyo.
Mm. Hindi.
Ito sa akin.
Sige, kunin mo na yan. <laughs>
Ayun.
<laughs> Gusto niya, basa, tuyo?
Basta tuyo.
<laughs>
Parang yung tulad nung binigyan ako ng kapatid ko galing ng ano, ng Ilocos, binigyan niya akong tuyo.
Ilocos?
Opo, galing Ilocos. Eh, nilagay ko sa ref. Sabi ko, hala, pumangit yung tuyo ko, nabasa. <laughs>
<laughs> Nag-ano na.
Sabi ng kapatid ko, bakit kasi nilagay mo sa ref, hindi nilalagay sa ref yan, talagang magbabasa.
Moist na.
Kaya hindi na tuyo yan, basa, basa na yan.
Hindi na siya tuyo. At ito na nga guys, mga pahabol na pagkain. Diba after tuyo at champurado, pizza and chicken naman.
A few moments later.
Another beautiful verse from the Deuteronomy 31:8. Do not be afraid or discouraged, for the Lord will personally go ahead of you. He will be with you. He will neither fail you nor abandon you. It's easy to worry about things, big things and little things. But the Bible promises us that if we learn to trust God more and more each day, we won't worry so much. And whenever we feel discouraged or afraid, lumapit lang tayo sa Diyos, kausapin natin siya. And let's ask for His help. Again, the Deuteronomy 31:8, do not be afraid or discouraged, for the Lord will personally go ahead of you. He will be with you. He will neither fail you nor abandon you. Thank you guys for your time. Thank you for watching TSM, The Simple Mom. See you again tomorrow for another day of vlogging. Good night.